Nay, totoo po ba yun, Nay? Totoo pong buhay ang tatay namin?
Anak, Tyron, kasi hindi ko naman gustong... Kaso,
Aminin mo na kasi ang totoo. Malalaki na yung mga anak mo. Maiintindihan na nila. Tsaka, ano bang pinag-aalala mo, ha?
pwede ho ba? Manahimik na ho kayo.
Aba, aba, aba! Ako na ngang tumutulong sa'yo para masabi mo sa mga anak mo ang totoo. Ako pa ngayon ang masama? Ha?
Totoo nga, Nay! Totoong buhay si tatay?
Oo! Oo! Buhay yung tatay ninyo.
Alam mo, hanggang ngayon, nakukonsensya pa rin ako sa ginawa ko kay Roselle. Pero mo, kinuha ko yung bata na wala siyang kaalam-alam na nasa akin si Belle. Tapos ngayon, sinabi ni Goma na patay na yung bata.
Well, pare, isipin mo na lang, mas makakabuti yun kay Roselle. Hindi na niya isipin yung kalagayan ni Belle.
Ay, na, Dok eh. Alam mo, pakiramdam ko, tuwing kasama ko si Belle, parang ninanakaw ko yung minutong na dapat sila magkasamang mag-ina. At ganun din kay Belle. Naging unfair ako sa bata. Itinago ko yung totoong identity ng nanay niya.
Bakit di mo sinabi sa amin agad? Nay, bakit ka nagsinungaling?
Kasi anak, wala naman siya dito para, wala naman siya dito para alagaan kayo, para mahalin kayo. Kaya iniisip ko, hindi na mahalaga na makilala ninyo yung tatay ninyo.
Pero, Nay, sinabi niyo po sa amin na patay na siya. Nagsinungaling pa rin po kayo sa amin.
Yun na kasi yung naisip ko eh.
Di ba po sinabi niyo sa amin na dapat lagi magsabi ng totoo, na hindi magsisinungaling? Pero ano itong ginawa niyo po sa amin, Nay?
Tyrone, anak, sorry. Patawarin mo ako, Tyrone.
Ayan! Bakit nagawa niyo sa amin to, Nay? Bakit ayaw mo makilala namin yung tatay namin? Bakit ka nagsinungaling, Nay?
Sorry.
Nay!
Sorry kasi kahit naman sabihin ko sa inyo, hindi niyo ako maiintindihan ni anak. Sorry na. Patawarin niyo ako.
Hindi, Nay eh. Hindi yun eh. Hindi ko to inaasahan sa inyo, Nay. Niloko niyo kami ni Tyrone.
Pare, wala ka na magagawa. Naipit ka na sa sitwasyon. There's really nothing you can do. At kapag nabunyag yung sikreto mo, hindi lang pamilya mo madadamay. Pati ang buhay mo. Dahil pwede kang idemanda ni Roselle sa ginawa mo.
Anong kaso?
Kidnapping ang ginawa mo.